Hello. Good morning. This is Opyok T V. Alright. So kita niyo ba dito ang aking likod? So ito ay isang malaking puno. Alright. Isang puno na uri ng ito ay pinaka matigas na puno sa buong mundo. Alright. So meron pa tayong ipapakita guys. Bunga na mong nangka. <laughs> Nangka. In English, jackfruit. <laughs> Alright. So kunin ko lang guys dahil ito ay nahihinog na ba. So alam niyo ba ang jackfruit, ito ay pinakamasarap na nangka na tamis kayo. <laughs> Tamis ba ka ng sweet ba sa paday. So ito ay kukunin lang natin dahil ito ay hinog na, tas kakainin natin dahil sabik na akong kumakain ng nangka. Right. Siguro alam niyo naman ng nangka. Sa Bisaya ba? Alam, alam niyo naman na kayo ay kakain din dahil ito ay napakasarap. Alright. So kunin natin ng nangka guys dahil ito ay hinog na ba. Pabalik-balik lang tayo ng yan ang nangka. Ito ang dahon ng nangka. Yan ang dahon ng nangka guys. So mga kaopyong, no? So ito ang kanyang bunga. Ito ay napakalaki. Nakita niyo. Yan. Yan. Yan ang nangka. So kukunin natin at ating kakainin dahil ito ay hinog na. So di na kailangan natin ng pahinog pa jud kay basig madaot. So sayang. <laughs> Sayang kayo. So una. Yan ang nangka. Ang nangka ay pinakamasarap na prutas sa tibuok kalibutan. <laughs> So kunin natin ang nangka dahil ating titilawan at kakainin. Ito. Ito ang nangka na kanyang bunga.
What?
Alright. So tikman natin itong nangka mga kapyok, no? So napakalaki, oh. Nakakapagbigat. So let's go. Kainin natin at ating titikman. Yeah. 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 Alright, lagay lang natin yung camera natin ito guys. Saan, saan ba banda para makikita. Hugasin muna natin ang nangka. Ito na ang malaking nangka guys. So ito na yung hiwa-hiwaon. Tikman natin ang lasa na itong nangka na to. Dahil ito ay napakasarap na nangka.
Sino gustong kumain ng nangka dyan? Kaya ating bibigyan. Ito na guys. Ito ang nangka sa amin, alright? Kita niyo na. May liso pa yan. Hmm. Yan ang nangka. May liso-liso. <laughs> Tikman natin to. Kung ano ang lami. Mm. Sobrang tamis talaga. Napakatamis ng nangka to. Mm. Tamis kayo. Dito lang dapat kayo pagkain ng nangka. Dapat meron kayo kutsara. Dahil ito ay yung kandusin ba. Oh. Mm. Sarap. Ah. Siyempre, kuha pa kayo, dami mo kayo. Ay, wow. Okay. Yan naman ay liso, siyempre ato nang kahigon dahil ito ay baka tumubo sa ating tiyan. <laughs> So hindi nagkalam, ito palang nangka sa amin ha. Ito ang nangka sa amin, so napakasarap. So huwag na kayo magbasbas dyan. <laughs> Tayo ay mapiya. Dahil ito ay content lamang, alright? Mm. Tamis talaga. Sobrang lami. Sobrang sarap talaga ang nangka.
Oh no!
Ah. So, hindi na ako kakain guys dahil ako ay busog na. <laughs> So, daghang salamat sa inyong pagtanaw, sa inyong mga solid supporter. Daghang salamat. So, di na ako kutob, di na ako kutob. Bangaon ta. <laughs> So, bye-bye. Thank you. God bless you all.